So yun na nga mga pre, ano, pag-usapan natin ngayon itong kay Amigo, no, na pinatay po diyan sa Davao, no, yung pinagbabaril po na kapwa natin na PBBM vlogger, no? Eh pinagbabaril po diyan sa Davao. Natandaan niyo po na itong si Amigo ng Bayan ay inexpose niya po itong si Cathy Binag, no? And then talagang yung hindi natin noon alam, siya yung nagsabi kung ano yung mga sekreto nitong si Cathy Binag. Diba? Oo. In-expose po, diba? So, nung namatay po itong si Amigo, abay, ang pangit po ng post ni Cathy Binag patungkol dito kay Amigo, no? Parang kaduda-duda ba? So, yun po yung post ni Binag mga pre, no? Ang sabi diyan ni Cathy Binag, oh, nako, now ko lang nakita to. Isa siya sa unang-una nagpanggap na kakilala ako at siniraan ako sa SOCMED. BBM pala siya. At least wala na siya sa side nila kasi kasama na siya ni Lord. Tingnan mo yun. Diba? Condolence sa iyong pamilya. Rest in peace. Okay, dyan pa lang masasabi po natin na fake news itong si Cathy Binag, no? Kasi sinasabi niya dito, nagpapanggap na kakilala ako at sinisiraan ako sa SOCMED. BBM pala siya. At least wala na siya sa side nila kasi kasama na siya ni Lord. Imagine, ganun yung sinabi ni Cathy Binag sa isang pinatay, no, na sumusuporta noon kay Digong and then sumuporta din kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, bakit ko po nasabing sumusuporta siya kay Digong? Eh, maya-maya lang po, eh, may ipapakita akong video. No? Pero bago yan, kung i-analyze po natin itong post ni Cathy Binag, ay hindi po talaga maganda. Okay? Kaduda-duda. Diba? Kaya Cathy Binag, bakit ganyan ka mag-post? Oo. Buti pa nga siya. Okay, pagpalagay natin, sinasabi mong kasama na siya ni Lord. Buti pa nga siya, kasama ni Lord. Eh ikaw? At itong si Cathy Binag, may pa-post-post pa siya ng mga nandun yung mukha niya, tapos yung kanta, yung background music, eh, mga hell songs. Diba? Tapos ganyan ka magsalita. Cathy Binag, aba eh, baka kantahan kita ng Di kita malilimutan.
Kasi paborito kong kantahan yan sa mga taong nire-reactionan ko. Diba? Ulitin ko, sabi dito, nako, now ko lang nakita to, isa siya sa unang-una nagpanggap na kakilala ako at sinisiraan ako sa SOCMED. BBM pala siya, at least wala na siya sa side nila. Kasi kasama na siya ni Lord. O, tingnan mo. Kaya, ano ngayon yung papasok sa isipan nyo? Si Dado at Cathy Binag, magkakilala. Si Dado, palaging nagbabanta. Nasabi niya, maghanda-handa na kayo. Dado, tanong ko sa'yo, may mensahe ka rin ba? May mensahe ka rin ba dito sa isang namayapang PBBM vlogger na supporter noon ni Digong? Kasi Dado, bakit ko naisip si Dado po dito? Kasi itong si Dado, ito yung matandang kulangot na palaging nagbabanta.
KO!
Traidor kayo eh. Puro lang kayo banta. Hindi, ayaw yung mga humarap-harap-harapan. Pero itong si Amigo ng Bayan, mga pre, pag hinamon ito, dumarating po yan, parang si Carbonell yan. Hamunin mo kan sa lugar, darating yan. Diba? Nagpunta nga yan ng Camp Crame. May naghamon sa kanya. O, punta siyang Camp Crame. Yung naghamon, di man dumating. Pero dahil itong si Amigo ng Bayan, siguro, eh, normal na araw lang. Diba? Nasa isang bus yata siya, doon siya pinatay, no? Wala siyang kamalay-malay, eh, may nagmamasid na pala sa kanya, sinusundan na pala siya. And then yun, bang, pinatay. And then ito yung mensahe ni Cathy Binag. Kaya Dado, di ko naman sinasabing si Dado talaga yung pumatay, diba? Pero kasi, nakakaduda po, no? Kasi itong si Dado palaging nagbibitaw ng mga pagbabanta. Di ko rin sinasabing si Cathy Binag yung nag-utos magpapatay. Pero nakakaduda din. Bakit? Dahil itong si Cathy Binag ay in-expose po ito ni Amigo ng Bayan. May video po ngayon. Papakita ko sa inyo ngayon. Okay? Papakita ko sa inyo ngayon. Tapos, si Digong. Bakit kasali na naman si Digong dito? Ah. Hindi ko rin sinasabing si Digong yung nagpapatay. Pero nakakaduda. Dahil noon, supporter po ito, si Amigo ng Bayan ni Digong, and then inayawan na si Digong, sumuporta na kay Pangulong Bongbong Marcos. Tatlong tao yung kaduda-duda dito. Pero hindi ko po sinasabi na sila yung gumawa, sila yung nag-utos. Pero isipin natin, Imposible po na ito si Amigo ng Bayan, no? Eh, ang nagpapatay dito, yung kalaban sa negosyo, imposible po yun. 'Di ba? Tandaan po natin, papalapit na po yung eleksyon. Nauuso na naman yung patayan. Sino ba yung umaamin na palaging pumapatay? Sino? O sa Quadcom, sino yung palaging nagsasabing encourage them to ganyan, ganyan, blah, blah, blah. Ah.
KO!
Ito, hindi man in-encourage. Tinraidor. Diba? So, ito po, in-expose po si Cathy Binag ni Amigo ng Bayan, okay? Patungkol doon sa USB na yon. Diba? Patungkol po doon sa USB na yon. At ito po yung sinabi, okay, ni Cathy Binag patungkol sa USB. Ito, ano po natin? Yan. Ito yung sinabi niya patungkol sa USB. Pakinggan po natin.
So ito bang USB na ito ay kakabog sa sambayanang Pilipino?
Oo, kasi ang daming madadamay. Ang daming lalabas na kung sino-sinong kasama nila.
Oh my God.
Marami daw po madadamay. Ang daming lalabas na kung sino-sinong kasama nila. At ano pa?
Pag may nangyari sa akin, maraming madadamay.
Oh, yun lang. Sabi ni Cathy Binag, pag may nangyari sa akin, maraming madadamay. Kaso walang nangyari kay Cathy Binag. In-expose ni Amigo ng Bayan, pero wala naman pong nangyari kay Cathy Binag. Pero may nangyari po kay Amigo ng Bayan. Pinatay, pinatay lang naman po siya. 'Di ba? Pinatay lang naman po si Amigo ng Bayan. So, pwede nating i-connect dito. Pwede. 'Di ba? Sana po imbestigahan ito ng ating kapulisan, ano? Itong issue na to, no? Pwede. Kasi ito po yung video, papakita ko po sa inyo. Okay? Ito po yung video ni Amigo ng Bayan. So, ito po, no? Panoorin po natin yung video na to.
Kaya po may mensahe ako kay Katikat. Ikwento mo kung ano yung totoo. Alam ko nag-aaway kayo ni Tony. Tony Boy. Nag-aaway kayo ni Manong Tony. Oh, di ba? Pero hindi niya naman kinuha yung bahay sa Ayala sa'yo. Oh, Ayala Alabang. Oh, di ba? Si Manong Tony ba nagbawi sa'yo ng bahay sa Ayala? Talagang baka si Margie. Hindi naman siguro si Manong Tony. Oh. Di ba, Kat? Hmm.
Alam ko, Kat, ang target mo dyan una-una na wasakin si Manong Tony. Siya ang iyong target. Collateral damage lang si BBM. Since na taga Davao ka at ang iyong acquaintance
Oh. Narinig niyo yun, collateral damage si PBBM. Ganon. Kaya yung sinasabi ni Cathy Binag na USB, ay wag po kayo maniwala doon. Ha? Wag po. Kasi yan ay malinaw po yan para sa akin po ha, para sa sarili kong pag-analyze. Eh malinaw po na kasinungalingan yan, fake news. Diba? Kasi magpasa hanggang ngayon po, yung USB na yan ay hindi po nila malabas-labas kasi wala naman po talagang ganun. Tuloy natin.
sa mga DDS at Maisog, eh siyempre sobrang lalim. Di ba, Kat? Di ba? Eh lalo na yung grupo mo sa GCI. O, di ba? Eh karamihan nun, mga
Dito po nanggigil si Cathy Binag. Gigil na gigil po siya dyan. Kaya, tingnan nyo. Dahil sa sobrang gigil ni Cathy Binag, dito kay Amigo ng Bayan, isang araw nagulat na lang tayo, patay na po, no? Si Amigo ng Bayan. Dahil sa puro pagbabanta nitong dado na to, gulat tayo isang araw, patay na si Amigo ng Bayan. Dahil hindi na sumuporta si Amigo ng Bayan kay Digong. At sumuporta na po kay Pangulong Bongbong Marcos itong Amigo ng Bayan na kaibigan natin. Gulat tayo isang araw, wala na. Patay na po si Amigo ng Bayan. Hindi ko sinasabing sila yung pumatay or sila ang nagpapatay. Pero maging matalino po tayo. Diba? Maging matalino tayo. Sino pa ba yung papatay? Itanong nyo yan sa isipan nyo. O, tuloy natin.
kaklase ni Inday Sara yun. Si Nep, di ba? Kaklase ni Inday Sara. Oh. Eh very close ka doon kay Nep. O, sino pa? Gusto mo pangalanan ko isa-isa? Oh.
Nako.
In so many instances, we're together in the White House of Manong Tony Boy, di ba? Okay? Anyway, yung lugar is part of the Dakudaw pa yan, area, di ba? Nag-host kayo ng party madalas, ini-invite nyo kami. Oh. So, I know the story. Ah. Huwag ka magpagamit, Kat. Sarap-sarap na ng buhay mo, ang laki-laki naman ng napakinabangan mo kay Manong Tony. Huwag na ganun, tama na yun.
Diyan siguro sumama yung ano, yung atay ni Binag. Kaya kung papansin nyo dito, grabe yung galit niya, oh. Ayan, oh. Naku, now ko lang nakita to. Isa siya sa unang-una nagpanggap, nakakilala ako at siniraan ako sa SOCMED. BBM pala siya. At least wala na siya sa side nila kasi kasama niya na siya ni Lord. Condolence sa iyong pamilya. Alam mo kung hindi pala totoo yung sinasabi ni Amigo ng Bayan, dapat may kaso siya ngayon eh. Pero bakit walang kaso?
Bakit? Tanungin kita, Kat. Ah, bakit walang kaso to? Sinisiraan ka pala eh. Bakit di mo kinasuhan? Diba? Di ba ang hilig yung magkaso? Mahilig kayo magkaso? Bakit di nyo yung kinasuhan? Ayun ang tanong. Ah.
Oo. Kung ano Kat, kung naghiwalay kayo at ayaw niya na, eh siguro nagising siya sa katotohanan na kailangan niya talaga balikan si Margie, di ba? May mga anak sila eh. Wala naman kayong anak ni Manong Tony. Huwag mo nang anuhin yung Kat. Huwag kang magpapagamit sa politika, Kat, no? Magkakaibigan tayo. Ako, this is friendly advice. Huwag kang magpapagamit yan. Masisira ka dyan. Tahimik na buhay mo, ang sarap ng buhay mo, huwag mo nang sirain yan. Eh, mahalin mo na lang yan yung bagong partner mo. O, pag-alaya, sobra, alam mo, Kat, ang galing mo kasi magmahal, di ba? Oo, di ba? Ikaw naman mismo sabi mo, tanga ka sa pagmamahal. Sa totoo lang, Kat, ang galing mo magmahal eh. Maganda ka, magaling ka magmahal.
O tamo, pinupuri ka pa pala dito, Kat, oh. Cathy Binag. Pinupuri ka dito tapos ganun yung komento mo sa kanya, sa post mo. Oh?
Pag nagmahal ka, all out eh, di ba? Sinisigaw mo pa nung Kat. Dinig na dinig ng dalawang tainga ko, sa harapan ko pa sinisigaw mo. Yung medyo, alam mo na, di ba? Pagka nagsashot yung tao, di ba? Naggumaganyan ba, di ba, Kat? Anong sigaw mo? Oh, matindi yung sigaw mo, Kat, noon. Nangingiti nga ako eh. Sabi ko, sana lahat ng babae katulad mo. Di ba? May sigaw ka noon eh.
Alam ko na bakit napapasigaw ito si Cathy Binag. Kasi ang habol lang naman talaga, hindi naman talaga totoong pagmamahal eh. Pera. Diba? Mahal ko ang pera mo! I love your money!
KO!
Yun yun. Yun yung klaro doon.
Tungkol kay Manong Tony Boy. Di ba, Kat? Hindi ko na lang
Nang dahil sa'yo bigla akong milyonaryo, bilyonaryo. Ganon yung sigaw eh. Diba? Hindi man masigaw sa bunganga, pero yun yung sinisigaw ng utak. <laughs> Oh.
Sabihin dito kasi personal na yung Kat. Oh, pero tungkol yun sa pagmamahal mo sa kanya. Kaya sabi ko, grabe. Cathy Binag. Oh. Oh, di ba? Oh. Yan. Huwag kang magpapagamit, Kat, sa maisog at sa DDS. Masisira ang buhay mo, maniwala ka. Mawawasak ang iyong reputasyon. Hayaan mo na yan. Si Cathy Binag ka na. Okay na yun. Oh, mag-enjoy ka na lang yung limang anak mo. Di ba? May apo ka na. O, di ba? Huwag mo na guluhin ang buhay. Oh. Tama? At the same time, marami kang kaibigan din na masasaktan kung sasali ka dyan. Like Manny Pacquiao. It's your friend. Di ba? Si Manny Pacquiao, di ba? Tinanong mo ba si Manny? Nag-usap ba kayo? Oo. Di ba? Kami, matagal na rin kami di nagkita ni Manny kasi Alam ko, busy din si Pacman. Oh. So, yung friendship, try to preserve. Huwag na sumali dyan sa politika. Yung away ng mga Duterte at Marcos, huwag na nating salihan yan. Oo. Tayo salihan yan. Wala tayong makukuha dyan. Niwala ka. Pag tayo sumali dyan sa away ng mga yan, sa mga kasi napapunta na sa personalan eh. Walang mangyayari sa atin. Oo. The end of the day, sila mayayaman. Diba? Tayo mga Pilipino, maiiwan tayo. Oo. Bagay, si Cathy Binag, mayaman yan. Oo. Mayaman na yan si Cathy. Hindi naman pinabayaan ni Manong Tony yan during their time. Anyway, pampered na pampered ni Manong Tony yan, si Cathy. Ako na ang nagsasabi sa inyo, mga kababayan. Kaso ganun talaga ang relasyon eh. Once again, sasabihin ko, umagwat ka dyan sa Maisog, huwag kang sumali dyan, sa DDS, huwag kang sumali.
Kita mo? Yumaman si Cathy Binag dahil sa pagdikit kay Tony, Tony Boy. Dahil itong si Cathy Binag pala ay parang ano, linta. Kung saan may dugo, nandun siya.
KO!
Eh, real tubukan lang tayo. Yun ka naman eh. Yun ka naman eh. Parang ang pag-ibig ay ginawa mong negosyo. Kunyari, mamahalin ko to para tiba-tiba. Parang ganun.
KO!
Like before, naalala mo nung nag-away kayo nung fiancé ni Bibot Alvarez? Nasira ang pagiging magkaibigan ni Manong Tony Boy at saka ni Bibot nang dahil sa away nyo, mga babae. Di ba? Natatandaan mo na kinukwento mo yan at kung paano ka pinagtatanggol ni Manong Tony, Manong Tony Boy. Oo. Hindi naman away yun ni Bibot at saka ni Manong Tony Boy because magkaibigan sila, away nyo yun eh, mga babae. Oh. So pinagtatanggol ka ni Manong Tony. Manong Tony Boy, sinasabi niya mismo. Oh, habang gumaganyan, oh. Minahal ka rin ng tao. Mahal na mahal mo rin siya. Tapos, ngayon yung subject ng iyong narratives, ang totoo niyan, si Manong Tony Boy ang gusto mong unang-una i-damage. Oo, collateral damage lang yan si BBM.
Nako.
Eh, ikaw naman. Kilala mo din naman ako. Oh. Di ba?
Oh, alam niyo na. Isa ito sa dahilan kung bakit galit po si Cathy Binag kay Amigo ng Bayan. 'Di ba? Kaya nagtaka tayo, biglang pinapatay. Pero hindi ko naman sinasabing si Cathy Binag yung nagpapatay, no? Kaya magulat na lang tayo, biglang namatay or binaril si Amigo ng Bayan. 'Di ba? Kaduda-duda. Kaya ang tanong dito, sino kaya ang nagpapatay?
Oo. Eh, tigilan mo na yan. Oo. Tama na yung nagkwento ka, tama na yung nabuyo ka ni Maharlika, okay na yun, tama na yun. Oh, huwag mo nang ano yun, manahimik ka na, tao. Walang patutunguhan yung gagawin mo. Si Marcos, yung si BBM, Kat, presidente na yan, kahit ano pang gagawin mo. Oo.
Oh. Presidente na yan, wala ka na talagang magagawa. Ah. At tamo ha, may halong advice yung sinasabi ng ating amigo ng bayan, pero diyan pala, piko na piko na itong si Cathy Binag. Tapos, sinungaling pa itong si Cathy Binag. Hindi daw niya kilala.
KO.
Sinungaling, di ba? Oo. Eh, yun yung sabi niya sa post niya eh. O ngayon, bakit kasali si Digong Ballpoint Man? O, sige, panoorin na naman natin yung video niya, no, patungkol kay Digong. Okay ha? Video nitong si Amigo. Okay? Saan na ba yun? Yan. O, panoorin po natin ito.
Salamat at tumakbo ka. In a way, voluntarily, susupport kita. Sabi niya, thank you. Si Hana Banana, dati po, ako'y support ni Duterte. I spent millions talaga. Diba? Cross my heart, ah. Alam niya ng mga taga Davao na ako'y gumastos ng sariling pera. Diba? At saka nung panahon ni Duterte, never ako humingi ng pabor sa kabila ng aking tinulong. No? Tapos naghanap pa ako ng mga kaibigan ko na donors para isupport yung kanyang kampanya. 50 million po yun. Hindi ko banggitin yung pangalan ng kumuha ng pera. Dalawang beses niya binalikan. Oh. Alam ni Bong Go ito. Kasi bakit? Nung mag-usap kami ni Digong, di ba? Sa airport kami nag-usap eh. Kwento ko sa inyo para alam nyo. Sabi ko, Mayor, salamat at tumakbo ka. In a way, voluntarily eh, susupport kita. Sabi niya, thank you. Sabi ko, kung mayroon po akong cash na medyo hindi naman ganun kalaki, sabi ko. Eh, saan ko ibibigay? Sabi niya, Bong, tinawag niya. Teka, usap kayo ni Jaco. Usap kami. Di, sabi ni Bong, sir, ano lang?
So, close pala sila ni Digong at Bong Go. Magkakilala sila. Okay.
Keep in touch. Oh, di ba? So, kaya yung apat na number ni Bong Go, apat na mobile number, nasa akin lahat yan. Oh, hanggang ngayon. Oh. <clears throat> Akala nyo joke-joke, di ba? Totoo itong kwentong ito. Alam ng taga Davao to. Pagkatapos, eh, tinawagan ko na yung aking mga kaibigan. Sabi ko, support tayo kay Mayor Duterte kasi maganda ang kanyang programa sa bansa. So, na-convince ko yung aking mga friends. Anyway, 50 million po yon. Yan ang totoo. Oh, yan po yung donors. Pero aside from that 50 million, ako po ay naglabas ng sarili kong pera. Ang una ko pong pinagawa, nagpagawa po ako ng mga t-shirt. Binili ko po sa Central Warehouse sa Divisoria. Oh. Mayroon po, tingnan niyo po kung mayroong Central Warehouse dyan sa Divisoria. Ang may-ari po dyan ng Central Warehouse sa Divisoria, yung babae, si Dorin ko. Oh, yan. Diyan ako bumili. Oh. Bumili ako dyan ng t-shirt na worth 1.5 million. Oh. At pinaimprintahan ko to campaign Mayor Duterte at the time running for president. Diba? Tapos, ang aking mga tao ay aking pong neutralize para mag-campaign. Ang isa sa mga kinonsentrate namin na kinampayan during the time is the Sultan Kudarat. O, especially yung Libak, Kalamansig, Palimbang, Muslim area yan, mga ganyan. Yan, basta Iski, South Cotabato, Sarangani, and somewhere in South and North Cotabato.
And sad to say na one of my worker na aksidente po sa Kalamansi, serious po ang kondisyon. Oh, so siyempre na hospital. Hindi po ako nangingi kahit 5 kahit ano, pinagamot po namin 'yon. Oh. Kasi siyempre voluntaryo namin na tinulong, hindi naman hiningi yun ni Mayor Duterte yung tulong na yun, kundi kami ang voluntaryong nag-alok ng tulong na magiliw niya namang tinanggap. Oh. Tapos nung andyan na yung pera, yung unang 25 million, pinakuha nila Mayor doon sa kanilang tao. Kinuha yon sa Manila o doon po sa Ortigas, kinuha. Twice po yun na kumuha doon, 25-25. Yan po yung kwento. O, mga DDS na mga tunog, di ba? Lakas mag-comment pero wala naman kayo naitulong ng panahon ni Duterte na nagkampanya siya sa Pangulo.
Oh.
O, di ba? Kami po, may pira po kami. Kaya ako gumastos po ng almost 3 million from my own pocket. Hindi po ako naniningil ng utang na loob dahil kusa po namin binigay yon. Kaso lang dito may nagtanong kaya kinukwento ko. During the span of Duterte ika nga administration, hindi ko binato si Duterte ng anumang babash or ika nga pag-criticize. Tahimik lang ako. Ngayon na lang po ako nag-ingay ng ganito kasi nakita ko hindi na maganda yung nakita ko na ihiwalay niya na yung Mindanao.
Oo.
Ang kanyang mga tao ay sumisigaw na ng BBM resign. Pumunta na sila doon sa rally, magkasama pa sila ng anak niya si Sara. Hindi ko na gusto po yun kasi bayan na po ang nasasakripisyo.
Tama.
Yan po yung strong reason kung bakit ako po yung nag-withdraw ng support at ako po nagdeklara ngayon ng aking solid support kay BBM na siyang Pangulo ngayon.
Oh.
Hindi ko naman binoto si BBM nung nakaraang eleksyon. Hindi nga ako supporter ni BBM eh. But I salute to the guy, no, yung ating presidente ngayon, na kahit anong sakit, anong sama ng mga bintang, pangungusap na binabato sa kanya, hindi niya ito sinasagot ng masasakit. Oh, nasalita, madalang po ang tao na katulad niyan. Kung pinagbibintangan niyo siyang adik, hindi ganyan po ang behavior ng isang taong adik na pagsalitaan mo ng masama, hindi nagre-react
Oh. Alam mo yung adik, pag sinabihan mo, adik ka, o makikipag-away din yan. Mga ganyan. Diba? Ganun po yun. Kulang pa nga, sugurin ka na lang sa bahay mo eh. Kung yung isang totoong adik, sabihan mong adik, baka mamaya sugurin ka sa bahay mo. Ganun yun.
ng masama.
Kaya tama yung sinasabi ni, ano.
O, ang adik, yung wala ka namang ginagawa, nagagalit sa'yo. Yung adik po, na behavior, yung bang chismisan lang, di ba, galit na kagad kung ano na ang ginagawa. Ika nga, oh, sa makatuwid, di ba, o sa simpleng salita, oh, bayolente. Oh, yun po yung adik. Oh, nakuha nyo na? Yan po yung behavior ng mga taong adik, may pagkabayolente. Sana naintindihan nyo. Ang rason bakit ako nag-BBM, kasi nakita ko ang kabutihang puso, di ba? Maayos naman pagpatakbo ng gobyerno.
Yun yung video niya mga pre. Yun lang naman yung video niya. Kaya si Digong, pag may bumabanat kay Digong, galit agad si Digong, di ba? Nakakuha niyo yung sinabi niya. Nakuha niyo. Pag may bumabanat kay Digong, grabe makapag-react ang inyong Digong. Diba? Kaya tatlo. Tatlo, no? Digong, Cathy Binag, at itong si, sino nga, Dado, no? Ito lang naman yung ano eh. Kumbaga si Digong, naging kaibigan itong tao na binigyan natin ng reaction ngayon, pero nag-withdraw dahil hindi na agree si Amigo sa mga ginagawa ng mga Duterte. Paninira na.
Pangalawa, si Dado, puro banta. Alam mo naman si Dado, may koneksyon kay Digong, may koneksyon kay Binag. Diba? Si Binag, Cathy Binag, eh, galit din dito kay Amigo kasi inexpose po dito, inexpose itong si Binag, lalong-lalo na patungkol sa USB, patungkol sa mga, patungkol kay PBBM. Diba? Kasi gagawin palang collateral damage si PBBM. So siguro, eh, alam nyo na.
KO!
At least tayo po ay may idea na ngayon. Di ko naman po, inuulit ko, di ko sinasabi na si Digong ay may pakana nito or si Dado or si Binag, no? Hindi ko po ganun. Eh, hindi ko po sinasabing sila. Pero at least po, tayo ay merong idea. Diba? Kaya yung mga lumalabas sa balita ngayon, ay kalaban niya sa ano yan, sa negosyo, yung pumatay sa kanya. Apakababaw. Wala naman po siyang problema sa negosyo eh. Diba? Malinis naman yung negosyo niya. Hindi man po droga yung negosyo niya. Alam mo kasi, ang makikipagpatayan lang sa mga ganun, halimbawa, itong tao na to, negosyo niya, droga dito, droga din, magbanggaan yan. Magpapatayan yan kasi droga yung negosyo niyan eh. Pero kung legal naman ang negosyo, eh, imposible po na ang magiging kalaban niya or ang magiging dahilan kung bakit siya pinatay dahil sa negosyo. Eh, hindi po ako maniwala doon. Ha? Tandaan niyo po, malapit na yung eleksyon. So hanggat maaari, yung mga politiko na yan, gusto nilang maging malinis yung pangalan nila. Ganun yun. So tandaan po natin yan. So ayan lang po yung ating video ngayon. At least may idea na po kayo. Okay? Ayan, ha? At bago po tayo magtapos, meron po tayong ano dito. Meron po tayong Facebook. Ayan, ha? Ballpoint Man 2.0 mga pre. Ayan. Oo, at sa hindi pa po naka-follow sa ating Facebook, i-follow nyo na po yan. Okay? And meron din po tayong TikTok, Ballpoint Man 2.0. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Yan ha, subscribe na po kayo dyan. And syempre, share this video at mag-like-like na po kayo dyan mga pre. So, yan lang muna yung ating video. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video. Ingat and bye-bye.